Hello guys. So guys, human akong klase. Actually, dili pa gyud na ako manapang tay last two. May gali wala na sudlan so akong gipa-cancel and then kay grabe ka sakit. Nitukar ang akong migraine, guys. Dayon. Grabe jud ka sakit kay hinsabay pa jud akong tiyan. So nabikil jud no, nagcomplicated na kay ganinang morning lagi nang mig Jollibee dayon. Ako na order imbes mag-coffee ko, mag ano may mag hot choco or what. Ambot pa nganong Coke ako na order. Kalimot man ko nga breakfast then ngano ambot. So nabikil ang akong tiyan, nitaas ang ako ang acid reflux. So mo na siya dayon nag nagpugong-pugong ko kay wa man ko'y tambal. So mao tong nagsige ra intawon kog inom og ininit tubig. Ngayon lang din to. And now, thankful kay na akong bana. So gipalitan ko niyang tambal. So mo nang manihapon ta akong sudan mao ni. Ginagmay, galuto akong bana. Pag uli namo ganina nag Jollibee, nagluto pud dayon siya. So karon gipalitan ko nila og tambal. Gardening, ano si tawag ani? Adi na lang nato i-mention di kay bawal da i-mention. Ug mga tambal-tambal diri dapita. So moinom ko ani. Ani man guys, basta mosakit gali akong ulo guys, kay naa man gud migraine. Pag mosakit, kini sa akong imnon garden kay dala kabuhi, bughat og whatsoever. <laughs> Dayon, kung di ani madala guys, mo na nang ug di mawala aning akong kuan, mo na nang moadto na ko hospital kay ang akong mga tambal is dili pwede nga ako ray dili bitaw siya advice sa akong doktor or sa doktor ana. So kailangan talaga nga advice nila kay di man ka makapalit nga kanang ikaw ra magbuot-buot. So mao ni siya akong imnon karon, hinaot nga maulian og para sa akong kuan kay taas na kay kong acid, so moinom ta ning Kremil S. Dili siya advisable guys, pero pag motukar lang gyud nga motaas nyo um unsay tawag ani acid reflux guys. So mo na siya. Mao ra na akong pangkuan. And yeah, mukaon ta karon. Sakit kaayo, no kidding, sakit kaayo jud ang akong ulo. Uh, kailakon kay ko. Char. Bitaw eh. Grabe, mukaon sa jud ko. Kain na kayo?
Opo.
Manas lag kaon tanan. <laughs> Manas lag kaon duha. Gikan sila sa gawas. Very good akong duha ka laki kay gipalitan ko og tambal. Naluoy ra sila. Nya may gali ganina guys kay sakit na gyud kaayo pag break nako para sa last nako nga three classes.
Wala na
Mihangyo ko sa akong bana og hilota ko. May gali gihilot ko niya. Pero naulian ko nagaan-gaan. Kadugayan kay syempre magklase ka ba. Ay Ginoo ko. Sus ko, wa ko kasabot unsa akong iyaw-yaw kay murag sakita gyud sa akong ulo. Mm, kaon ko.
Baka mag um, pasok ko dito.
Mm. Mm.
Dala kabuhi na or what. Sakit akong ulo, promise. Akong migraine ito, car.
Ang ulo.
Mm. Mm. Sakit talaga. Super sakit.
Pahingi.
Yung sakit na niya kagahapon. Dala-dala ra nako. Karon na over-over na gyud siya. As in. What na? Are you going to eat? Mm. Minagmay.
Can I have only one?
What? Right?
One bite.
Mm. You have to get your own.
Kain ka na dun.
Get your own, ano, go na.
Ay, kain na pala yung paglabas sa kanya.
May ubo ako. So, wag na ma. Too much. Sakit na akong ulo. Pero, unya pa ta makain naman yung tambal after. After, tawag na. thirty minutes. After ko, after ng kain ko, thirty minutes. Kasi kagabi, wa ko mikaon og rice kagabi. Akong gikaon kamuti ra. Di mo na din to. Pagka morning, mao to kay Jollibee mi. Coke pod ako na order. Imbes katong kung orderon is kape. It's either ka ng yung ano ba, yung cold lang siya. Cold choco, hot or hot choco or what, or coffee. Ambot po nga nung Coke ako na order niya. May inom po ko kay ano ba laging gusto ko og kuan? Coke float. Basic. Natandog akong acid ref-, na taas ang akong acid reflux and then sakit ako. Katulog ko pero naa pa ko report mo on. So maghimo kog report man akong kaon para while waiting mag thirty minutes ay kay aha pa man ta makainom ani. Atong mga tambal. Maghimo kog report after ani. As in katulgon na jud ko, matulog kog sayo karon. Ang cardio ang akong kuan. Pero I'm not sure kung migraine ni siya kay og migraine lang isa ra jud ka pikas ang magsakit, but this time dalawang part. Pero diri ang medyo masakit, I don't know. So dala ka buhi na ni og himughat. <laughs> Kaya kay ang doktor di man tuog bughat-bughat, so maningkamot na. <laughs> Tawan lang nato ni. As in talaga masakit. You have to eat na. Come here. Napagi akong kamote, wa na hurot, di na sa guro mo ka og kamote.
Ganahan ko ginagmay kung naay ka ng mga sa ani. Sakit. Naalala ko guys, year ano, before pandemic, mga twenty eighteen. Hinumdum jud ko no. Grabe gyud kasakit sa akong ulo that time. As in talaga, di ko katulog. And grabe gyud akong atake mao tong nagpagpa-adto na ko sa doktor mao to hinto ka akong migraine. Oh, sakit talaga. Pero karon kay duha siya, so I think I'm not sure talaga kung migraine siya or kabuhi eh. Kaya pag migraine guys, kalahati lang sa head ang sakit. This time, dalawa. Pwede akong diri oh. Nanakit akong diri. Hindi ko maintindihan. Hmm. Magbugat-bugat na niya kay. Mm. Pwede panglimpyo na to, panglaba mo na ni. Kadugunon kayo akong lawas. Mula atong nanganak bitaw ko. Grabe ka tandugunon akong lawas. Pero laban Japan. Kay ug mahinayak magugog trabaho. Diretso-diretso jud na trabaho. Di ko ganahan maputol-putol. Careful. You want to eat?
Mamaya.
Okay. So, naghaplas na ko ganina. Nagsige ko butang diri ano.
Para saan yung dress ko?
Gigilot ko sa bana. Unya magpahilot na po balik. Sakit akong diri guys oh. So, murag na complicated lagi na siya kay pag isa pod pag diri nimo pating kuan na connected ba na siya guys. Ano, taas kay kag acid pod. Kung imong mga kakapoy na diri tanan sa mga abaga. Oh my God. Lami kay magpahilot. Oh my gosh. Mm. Oh my gosh, sakit. Mm.
Trying to go to war.
Lami na kay itulog pero may galit kay wa jud nasudlan akong last two nga slot. Kinapa-close lagi na ako. Because Ano ba yan? Tinapay tas Oreo. Gusto daw niya. Hindi ka mo naghugas ng kamay han. Hawak-hawak. Okay. Ipalaman mo yan?
Yeah.
Ha? Iyo.
Chocolate yan eh.
Nga. Naubos ang daddy ang Oreo mo. Tingnan mo sa daddy. <laughs> Ipalaman ang...
Para na yan.
Masarap ba?
Yeah.
Mm.
Yung like,
Add ako.
You have to make your own, Stephen. Kasi daddy hindi nagwash ng hand.
gago na siya.
Ha?
<laughs>
Oh, you have to wash your hand.
Okay, candy mommy.
Ako, mga cowboy kayo. Malagot ko. Nagganang ang gawas lang kanina kay gipalitan ko og tambal.
One bite lang.
Ano kumain siya, Ben?
No, why not? Can you get your own table? Ano? Sige na. Kaya masakit si mami. Ay. Naman nag pinang isulog eh. Ano yung pinagagawa? <laughs>
Can you make me one?
Wala nang peanut butter? There's no more?
Wala na.
You eat all? Why?
Ano? Can you make me?
Lami unta mainom og gatas pero wa lang ko kay ang akong acid reflux lagi ay taas kayo. Kapiyungon lagi ko, guys. Buhat pa tag report. Pahingi isang tinapay na.
Huh?
Can I have that? One lang. One lang. No, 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 I don't like that. No, no, not that one. Not that one. Only one ba? Only one from the... I know, I don't like that. I don't like with Oreo.
What?
That one ba? Only one.
Ah, Oreo.
Nak bread. Only one bread, nak, please.
Ah.
Ah, I said bread, not Oreo.
Hindi mo maintindihan.
Hmm?
Coke, na may Coke float.
Okay, gani.
Mm. <laughs> Binaon ko pa yung Coke. I cannot drink.
Okay.
Wag. Water na lang.
No, no, speaking ha. Nangangamoy sa buntuhan. Ang tinapay. Oo nga.
Hmm?
May dala ka bang sabon?
Mm-hmm.
Ha?
Yun lang yun.
Walang sabon? Yan lang? Ba't parang nangangamoy sabon? Nalalasa ko. Na, na, na ano mo? Di ba?
Bak
Bakit? Na, na, na ano dyan?
Baka sick ka lang.
Mm, mm. Na, na ano ko talaga? Akin nga.
Sa amin nga.
Get na lang. Akin nga.
Ano yan? Ano mga amoy-amoy? Pasok mo sa ref.
Akin nga. Yay. Bakit saan mo ba nilagay yan? Nangamoy sabon yung ano.
Sick ka lang kasi.
No, I'm not.
Yes, you are.
I yes, but no, I can taste it.
Maybe because you're having a headache.
No, also Daddy can taste it.
Na-smell mo pa? Hmm?
You can taste it because you have your Oreo. Amoy talaga sabon.
Hmm, sayang nga.
Sayang naman ito. Hmm? Ang sabon? Paway sa kadali.
Do you want to try nerds?
What?
Do you want to try nerds?
Mahal-mahal ng nerds niya. Mas mahal pa sa gamot.
<laughs> No, I don't like it.
Try it.
Oh, okay.
Kulang-kulang one hundred ninety-six.
Ano ba to?
Nerds. Yan, nerds na ganyan. Kala anong nerds?
Asan na? No more na?
Mahal-mahal pala.
Meron?
Doon pa na, yun no. Sa buo.
I don't like the taste.
Ayan po.
Mm-hmm. What's this? I taste grape.
Mm, maghapon yan.
Oh no.
Tatlo.
This one?
Mm-hmm.
ninety-six. Ganun lang.
<laughs> Mm. Close it. Ito lang. Grape and strawberry. So may lami ani. Ay, no, no, no.
Oo, oh,
I don't like it.
yung keep mo, after mo kumain, ha, keep mo yan para di ma-expire.
Bye-bye, guys. Bye na, guys. Tapos na akong kumain. Relax muna ako. Bye!